Ganda, no?
Maganda siya, magandang hotel.
Dito yung parking.
Gusto mo dito?
Wala naman choice eh. Dito na lang.
Sabi Sogo.
Turn right, then turn left.
Sa Sogo ba kita dadalhin?
Ang laki pala dito, oh.
Oh, Royce. Baka doon ang casino.
Royce.
Doon tayo parking dito.
Oh.
Turn left, then turn right.
Ah, ito exit to eh.
Your destination is on the right.
Saan yung hotel, ano?
Ang lawak ng ano nila. Ayan na, oh. Ang lawak ng kanilang hotel.
Hotel. Ito yung hotel.
Ah, kanilang parking.
Diyan yung entrance yata eh.
Hmm.
Oo.
Pero saan yung hotel? Sige, ikot tayo. O mag-park muna tayo.
Park tayo doon. Malapit sa entrance.
Tapos sabi niya, fully booked. Ano na tayo sa taas, bumaba ka.
Para ka nasa abroad.
Tapos dito. Yan, dito lang tayo.
Naunahan tayo ah.
Umikot ka uli.
Ayan, hotel. Baba na. Ano pa yung parking?
Ano ko doon? Ikot ako doon.
Wait lang po.
Ah. Ikot lang ako. Dito ba yata dito?
Nababa na ako.
Hindi, sabay tayo.
Ito yung aking vape. Yung bag mo, anak.
Wala naman yan eh. Wait lang po.
Sige.
Ah.
Bago ito.
Hmm?
Bago.
Kaya nga eh. Ganda guys sa mga ang hotel dito bago. Royce Hotel. Dito sa, ano bang paano to? Lugar?
Clark.
Clark.
Close Hotel and Casino.
Royce Hotel and Casino. Ah guys, ang ganda oh.
Taas.
Aray ko. Sandali lang. <coughs> Ayan. May kumukuti-kutitap. Wow, kita niyo yan?
Diba? Ang ganda. Oh, wow! Look at that. Ganda dito, oh. Royce Hotel and Casino. Andito yung kanilang front desk. Desk. Ganda. Ganda. Hindi ko rin alam. <laughs> Dati mo makasama. Makasama si Ivan, oh.
Saan?
Ayan, oh. Ay, si Ivan, oh.
Oo nga. Laki.
Ano na?
Check lang namin yung ano. Rates po.
Ganda dito, oh. Tingnan mo, oh. Yan ang aking sister. Sa aking pamangkin. Oh, ang ganda, ah.
Pwede na.
Oo nga. Pwede na talaga. <laughs> Pwede na, pwede na talaga. Baka meron tayong twenty percent discount dyan dahil sa senior.
<laughs> Sige.
<laughs> Di ba? Ayan, oh. twenty percent holiday group. ten bucks.
Ano nga pinapacheck mo sa Klook?
Yung pag babae, tinawag sa Pero ibang style.
Ayan, ganyan. Ano ba to? Royce.
Hi! Di ba guys? Ganda, oh. Wow. This casino, hotel and casino is nice. Very nice. Amazing. Na-amaze akong bigla. Ang ganda talaga.
Doon ako sa labas.
May senior mo. Na
Front desk nila.
ipag-grab mo.